Hello guys, magandang araw sa inyong lahat. Ngayon gagawa tayo ng rice coffee. Ito guys, oh, bigas. Ito po ay para sa mga mahilig magkape pero acidic tulad ko. So ngayon, goodbye acid reflux. So ayan guys, medyo nagba-brown na siya. Hintayin lang natin na medyo masunog siya. Ayan guys, medyo malapit na siya. Ito guys, mas maganda kung meron tayong coffee maker para hindi kasama yung pinaka-butil niya. Masarap to guys. Ayan guys, pwede na siya. Pwede nang patay ng apoy. Ngayon, gigilingin natin to gamit ang food processor. So ayan guys, gilingin na natin. Ayan guys, mamaya kape na siya. At eto na ang ating rice coffee. Masarap yan guys. Thank you very much sa mga nanonood.